Hey guys, samahan niyo akong mag-herping dito sa Pilipinas. Ayan, nasa Albay tayo. Maghanap tayo ng 30 foot na sawa. Ayan, matagal tayong di nakapag-upload kasi nagkasakit tayo. Ayan, back to upload na tayo. Anong ingay kaya yun? Nandito lang sa ilalim ng mga dahon na to eh. Ayan, mga tissue. Itong langgam na to guys, so gumawa sila ng magandang bahay. Yan, sana all maganda yung bahay. And may nakita tayo ditong sunbird. Natutulog siya. Ayun. Di natin siya pwedeng i-direct ng ilaw. Ayun siya. Wee, ganda ng kulay niya, yellowish. Ayan, meron din dito ang kingfisher. Ayun, nakikita nyo ba? Hindi kasi natin siya pwedeng patamaan ng ilaw eh. Ayun siya guys, natutulog oh. Medyo malaki na yan. Yan yung, natutulog sila sa tabing ilog guys para mas safe. Ito din guys, may herons din sa tabing ilog. Isang uri ng herons, di ko alam yung species niya. Exact, ayan. Haba ng tuka. Natutulog na siya. Medyo malaki na din siya guys. And ito, mayroon tayo nakitang buwayga sa inudo. Hindi ko na siya hinuli kasi mukhang busy siya. Ayan, inaamoy niya yung paligid and I think naghahanap siya ng palaka kasi pagkain din nila yun eh, yung mga palakang bukid. Hanggang sa ayun, parang nag-aambush na siya dun sa gilid. Ayan, kasi nocturnal sila eh, inaabangan lang nila yung mga palaka. And ito, ang laki oh, pero hindi siya lamok guys. Ayan, ibang insekto to. And ito, may green tree frog din dito sa gilid. Napaka-cute niya. Ayan. Gusto ko sanang hawakan. And ito din, may maliit din. Kasing laki ng hinliliit lang to. Pero ang lakas-lakas ng boses. Ibang klase. Tarantula check. Ayan, may nakita tayong tarantula dito. Pero medyo maliit pa. Kaya sige, hanap tayo ng malaki. Ito, malaki to guys. Malapad din oh. Nag-aabang siya ng makakain. Ayan, ready to strike. Ang lapad na ng tarantulang to. Hanap tayo ng mas malapad. Meron dito, ayan oh. And nakakakilabot. Ang itim-itim na niya guys. Parang gorilla na yung ano niya oh. Yan. Di na ako masyadong lumapit kasi medyo takot ako dyan. And kaninong manok to guys, nadaanan natin oh. Kawawa, kinain na ng sawa. Hindi natin pwedeng awatin yan and pakialaman, baka ako pa yung maano ng manok na yan eh. Ayan oh. Medyo maliit yung retic, parang braso. And dito naman sa butas, ayan, nakita ko siya, nag-reflect yung ilaw niya dun sa flash. Isang cobra din. Yan, hindi naman natin kailangan tong i-relocate kasi nasa natural habitat na niya. Nasa gubat na. Ayun siya oh, umatras na. Nahiya pa oh. Pero yung ulo niya andun pa nakasilip. Parang minamasdan niya ako guys. Ito yung kakaiba guys, isang banded file snake.
Non-venomous siya. Parang sawa din yung technique niya guys. Oh. Nakita ko siya yan yung tilapia. Pinipilit niyang lingkisan. Yan kasi wala naman silang kamandag gaya ng walo-walo. Yung walo-walo may kamandag yun. Kaya napapatay niya madali yung isda. Etong file snake, kailangan muna nila na maglingkisan. Ayan o, nahihirapan siyang kainin yung tilapia. Ayan, nung nahanap na niya yung ulo, ayan, sinubo na nga niya yung ulo. Ayan na, linulunok na nga niya. Pero mas mabilis to, in fairness, mas mabilis siya sa sawa kumain. Tingnan nyo guys, oh, nangangalahati na agad yung baby tilapia. Ayan, yung balat naman niya guys, kakaiba. Hindi siya madulas gaya ng ibang ahas na madulas. Sila parang rough yung ano niya, skin. Ayan. Ang ganda ng technique niya kasi dinadala niya yung isda sa mababaw na part. Ayan, para mas mahirapan gumalaw. Ayan, naghahanap na siya ng panibagong pagkain kasi kulang o nabitin o. Ayan, o, naghigab-higab pa siya. Ayan, mabilis din pala siya gumalaw. Hindi pala siya guys walo-walo ha. Isa siyang file snake. Ayan, non-venomous. And napakabait, napaka-docile. Ayan. Uy, grabe. And nakakita tayo dito dalawang pagong, isang box turtle at saka isang snake turtle yung tawag dito sa amin. Ito yung soft-shelled turtle. Invasive siya. Yung kulay orange yung tiyan. At sad to say, hindi natin ibabalik tong soft-shelled turtle. Makakabalik lang is itong box turtle kasi invasive to guys eh. Peste yung itong soft-shelled turtle. Salamat.